Ayan mga kamamsi, nagtatanggal tayo ngayon ng balat ng manok. Di ba ganito mga kamamsi, oh, kunti lang yung laman. Ayan, kunti lang yung laman. Tapos ito, ang kapal ng taba, kaya dapat talaga tinatanggal natin. Kasi nga, ito yung magdadala ng ano, bibigay sa atin ng papataas ng kolesterol natin sa ating katawan. Pero mo mga kamamsi, nakadikit talaga yung taba. Bibigay ko na lang to sa aking aso. I-ano ko siya, i-steam. Kasi kunti lang yung ano eh, laman. Ayan mga kamamsi, oh, tingnan mo. Siguro kung 1 kilo ang nabili nating manok mga kamamsi, ito medyo manipis lang, mahirap tanggalin kaya okay lang siya. Tsaka nasa dulo naman. 1 kilo ang nabili natin mga kamsi, malaki rin ang nabawas sa manok nating binili. Tingnan mo ang ano mga kamsi, yung taba. Ito, ay ito, mayroon pa. Ayan mga kamsi, oh, kunti lang laman nito kaya sinama ko na siya para sa aking alaga. I-steam ko lang to siya mga kamsi. O di ba mga kamsi, mabigat din to. Marami siyang nabawas sa ating biniling manok. Kaya yan, imaginin mo ito yung maiipon sa iyo araw-araw kung lagi tayo nagmamanok, diba? Lakas sa kolesterol to. Ayan mga kamamsi, ipapakita ko yung gaano kadami ang taba na tanggal natin sa ating manok mga kamamsi. Ayan mga kamamsi, oh, sinalang ko na yung taba na nakuha ko sa laman ng manok. Tingnan mo, imagine niyo mga kamamsi, tingnan. Ayan mga kamsi, ganyan kadami yung mantika. Hindi pa nga lahat yan na sobrang ano talaga, mga fried talaga mga kamsi, di ba? Kasi pag pina-fried pa natin yan, lalo pang lalabas ang kanyang mantika. Ayan mga kamsi, ang dami niyang mantika. Kaya imagine mo yan ang kakainin natin. Kaya maganda talagang magtanggal ng taba sa manok.